Magpe-prepare na nga tayo ng salad at ito yung lettuce na green na green. Kaka-slice ko lang ng maliit para madali lang kainin. Lagyan na natin ng avocado. Tapos, tomato. Then bacon, sausage, cheese, and onion. Ito na nga yun. Lalagyan na natin ng dressing. So, ito na. Kompleto na lahat ito. Kailangan ng lagyan natin ng dressing. Pagkatapos ay halo-haloin na natin. Ayan. Hanggang sa mahalo lahat. Ano, paano tong avocado? Hindi man nag-split. Na ito na yun. Let's eat!